Kahapon nga ay nagawa ng Los Angeles Lakers na talunin ang Atlanta Hawks sa pangunguna ni LeBron James
That is LeBron. He's not gonna miss that one. So
na nagtala ng thirty points at eight assists. Kasama niya si Austin Reaves na nag-ambag ng twenty points habang si Anthony Davis naman ay may eighteen points at eighteen rebounds. Malaking tulong din ang naiambag ni Rui Hachimura at Dalton Knecht na parehong nagtala ng thirteen points. Ngunit bukod sa mga pangunahing manlalaro, napansin din ang kontribusyon ni Dorian Finney-Smith na gumawa ng eight points, five rebounds sa three out of five shooting. At may plus-minus na positive twelve efficiency rating siya at kilala sa kanyang matibay na depensa na siyang nagpahirap kay DeAndre Hunter. Si Hunter na dating may average na twenty-three points per game sa mga nakaraang laro ay nalimitahan sa three points lamang dahil sa kahusayan ni Finney-Smith sa one-on-one defense. Ito ay naging mahalagang bahagi ng tagumpay ng Lakers at tila unti-unti nang naaangkop si Finney-Smith sa sistema ng Lakers. Malaki ang potensyal niyang mag-improve at patuloy na pinapakita ng Lakers na ang kanilang mga pagbabago ay nagdudulot ng positibong resulta. Isa pang mahalagang aspeto ng tagumpay ng Lakers ay ang paglalagay kay Max Christie sa starting five. Simula nang mangyari ito, nagtala sila ng seven wins at two losses. Napakalaki ng epekto ni Christie na nagkaroon pa ng career high twenty-eight points sa isang laro. Sa laban kontra Hawks, muntik na rin siyang magtala ng one hundred percent shooting matapos magtala ng seventy-five percent field goal percentage. Ang kanyang pagdevelop bilang young player ay nagbibigay ng malaking tulong sa kupunan. Ang kombinasyon nina LeBron, Davis at Reaves ay nananatiling pundasyon ng tagumpay ng Lakers. Samantala, kahit maganda ang ipinapakitang performance ng Los Angeles Lakers sa mga nakaraang laban, maraming fans pa rin ang nagsasabi na hindi pa ito sapat upang magtagumpay ngayong season. Marami ang naniniwala na kailangan pa ng karagdagang hakbang mula kay Rob Pelinka upang mapalakas ang roster, partikular sa kanilang front court. Sa isang ulat, lumabas ang posibilidad na makuha ng Lakers sina Walker Kessler at Collin Sexton mula sa Utah Jazz kapalit nina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Jared Vanderbilt at dalawang first-round pick. Ang trade na ito ay nakikitang makakapagbigay ng malaking tulong sa koponan. Si Collin Sexton ay kasalukuyang nag-a-average ng seventeen point seven points, two point seven rebounds at three point eight assists bawat laro ngayong season. Bukod pa rito, meron siyang forty-three point eight percent shooting accuracy mula sa three-point range na makakatulong upang mapahusay ang shooting ng Lakers mula sa labas. Samantala, si Walker Kessler naman ay itinuturing na isang malaking karagdagan sa depensa ng Lakers. Sa season na ito, nag-a-average siya ng ten point two points, ten point nine rebounds, one point eight assists at two point seven blocks bawat laro. Ang kanyang presensya sa defensive end ay maaaring magbukas ng maraming oportunidad para sa koponan, lalo na't posibleng makalaro niya si Anthony Davis sa frontcourt. Kung maisa sa katuparan ng trade na ito, maaaring maabot ng Lakers ang mas mataas na antas ng laro. Gayunpaman, nananatili ang mga tanong kung sulit ba ang ganitong kapalit para sa hinaharap ng koponan, lalo na ang pagbibigay ng dalawang first round pick.